Mayaman ka man o naghahangad pa lang ng yaman, may isang tanong na kailangan mong sagutin: habang dumarami ba ang pera mo, dumarami rin ba ang kapayapaan mo? Maraming tao ang nag-iipon ng kayamanan, pero kapalit nito ang kaluluwa nilang pagod at puso nilang walang pahinga. Nakakabili sila ng lahat, maliban sa tahimik na isip, at dito nagsisimula ang pag-uusap natin. Wealth without attachment. Ang Stoic ay naniniwala na ang yaman ay neutral, hindi mabuti at hindi rin masama. Ang tunay na halaga ay kung paano mo ito ginagamit. Sabi ng Panginoon, ang kayamanan at mga anak ay mga palamuti lamang ng buhay sa mundong ito, ngunit ang mga mabuting gawa ang mananatiling may gantimpala sa kanyang harapan. Ibig sabihin, ang yaman ay pagsubok, hindi layunin. Hindi ito kalaban, pero maaari itong maging kadena kung hindi mo alam ang hangganan. Ngayon isipin mo, kapag nawala sa iyo ang lahat ng pag-aari mo, mananatili ka pa bang kalmado? O mabubura rin ang sarili mong pagkatao kasabay ng pagkawala nito? Dito sinusukat ang tunay na karunungan, ang kakayahang humawak ng ginto na hindi mo kinakapitan, wealth without attachment, ang kakayahang magkaroon, ngunit hindi maging alipin ng pag-aari. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo mapapanatiling malaya ang puso mo kahit dumami ang laman ng bulsa mo. Dahil hindi sukatan ng pag-asenso ang dami ng pera, kundi ang lalim ng iyong kapayapaan. Kaya manatili ka hanggang sa dulo. Dito, hindi lang tayo natututo kung paano yumaman, kundi natututo rin tayo kung paano hindi mawala sa sarili habang yumayaman. Kung gusto mong maging mayaman ng may dangal, may disiplina, at may kaluluwa, make sure na tapusin mo ang buong video na ito. At bago tayo magsimula sa malalim na pagtalakay, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang channel na ito para mas marami pa tayong mapag-aralan. Maraming salamat. Sa susunod na bahagi, malalaman mo kung bakit ang tunay na karangyaan ay hindi nasusukat sa kung ano ang hawak mo, kundi sa kung gaano ka kayang bitawan. Ngayon ang tanong, paano nga ba pinagsasama ng Stoic at ng pananampalataya ang konsepto ng pagkakaroon at pagpapakumbaba? Yan ang susunod nating tatalakayin, ang malalim na pagpapaliwanag. Ang kayamanan ay parang apoy. Sa ilalim ng kontrol, nagbibigay ito ng liwanag at init. Ngunit kapag pinabayaan mo, sinusunog nito ang lahat. Kasama ka. Ganito rin ang yaman sa buhay ng tao. Hindi masama ang magkaroon. Ang masama ay kapag hindi mo na alam kung sino ang totoong nagmamay-ari. Ikaw ba ang may hawak ng pera o pera na ang may hawak sa'yo? Ang Stoic philosophy ay nagtuturo na lahat ng bagay sa mundo ay pansamantala, wealth, fame, power, even life itself. Kaya't ang karunungan ay hindi nakasalalay sa paghawak, kundi sa kakayahang bitawan. Sabi ni Seneca, "It is not the man who has too little, but the man who craves more that is poor."
Hindi ang kulang sa pera ang mahirap, kundi ang hindi marunong makontento. Sa pananampalataya, ganito rin ang prinsipyo, hindi ang kayamanan ay sa dami ng pag-aari, kundi ang kayamanan ay ang kasapatan ng kaluluwa. Ibig sabihin, hindi sa kung gaano karami ang iyong pag-aari, kundi sa kung gaano ka nakokontento sa kung anong meron. Ang pagkakapareho ng Stoicism at pananampalataya ay malinaw. Pareho nilang itinuturo na ang tunay na yaman ay kalmado ang loob, hindi sa dami ng lupa, kundi sa lalim ng tiwala. Ngunit paano nga ba natin ito isinasabuhay sa panahon ngayon kung saan halos lahat ng paligid ay sumisigaw ng more, more, more? Bumangon ka sa umaga at bago ka pa man manalangin, nandoon na agad ang tukso ng comparison. Bakit siya may kotse? Bakit siya may negosyo? Bakit ako wala pa? At dahan-dahan, hindi mo napapansin, nagiging pagkukumpara ang batayan ng halaga mo. Ngunit tandaan mo, hindi nasusukat ang tao sa laki ng bahay niya, kundi sa laki ng puso niyang marunong magpasalamat. Ang wealth without attachment ay hindi nangangahulugang ayaw mo na sa pera, kundi marunong kang mamuhay ng hindi ito ang iyong Diyos. Ginagamit mo ito bilang kasangkapan, hindi bilang tagapag-utos. Sa bawat yaman na dumarating, tanungin mo ang sarili mo, magiging mas mapagbigay ba ako dahil dito? O mas magiging sakim? Dahil ang kayamanan ay parang salamin, ipinapakita nito ang tunay mong pagkatao. Kung mayabang ka habang mahirap ka pa, mas lalong lalaki ang kayabangan mo kapag yumaman ka. Kung mapagkumbaba ka habang wala ka pa, mas lalo kang magiging mapagpasalamat kapag dumating ang biyaya. Sa Stoic practice, ito ang tinatawag na premeditatio malorum, ang pag-iisip sa posibilidad ng pagkawala. Araw-araw pinapaalala nila sa sarili nila, maaring mawala sa akin ang lahat. Hindi para matakot, kundi para manatiling gising na ang bawat yaman ay pahiram lamang. Sa pananaw ng pananampalataya, hindi nangangahulugang iiwas ka sa mundo, kundi pipiliin mong huwag maging alipin nito. Ang taong may ganoong pananaw ay hindi tinatanggihan ang biyaya, ngunit hindi rin siya nakatali dito. Kung dumating ang yaman, nagpapasalamat. Kung nawala, nananatiling payapa. May kasabihan na ang pera ay nilalagay sa bulsa, hindi sa puso. May isang matandang negosyante na tinanong minsan, paano mo natutunang maging kalmado kahit may nawala? Ngumiti siya at sinagot, madali lang. Bago pa man ako magkaroon, tinanggap ko ng hindi ito sa akin. Tahimik ang mga nakarinig. Marami ang hindi nakaintindi, pero doon nakatago ang pinakamalalim na karunungan. Ang tunay na yaman ay hindi sa paghawak, kundi sa kakayahang bitawan ng may kapayapaan. Dahil kapag natutunan mong tanggapin na ang lahat ay pahiram lamang, nawawala ang takot sa pagkawala. At kapag wala ka ng takot mawalan, doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Hindi mo kailangang maging mayaman para matutunan ito. Kailangan mo lang maging mulat. Maraming mahirap na payapa at maraming mayaman na pagod. Ang pagkakaiba nila ay hindi sa laman ng bulsa, kundi sa laman ng isip. Sabi nga ng isang Stoic, hindi mo kailangan itapon ang yaman. Ang kailangan mo lang ay huwag hayaang ikaw ang itapon nito. Ganon din ang aral sa pananampalataya. Ang kayamanan ay hindi ipinagbabawal, ngunit ang pagkakabit ng puso rito, iyan ang unti-unting pumapatay sa kaluluwa. Kaya't ang karunungan ay hindi pag-iwas sa yaman, kundi paghawak nito ng may disiplina at paglimot sa pagmamay-ari. Kapag nagawa mo yan, anuman ang dumating o mawala, mananatili kang payapa. Ngayon, paano mo ito maisasabuhay araw-araw? Paano ka mamumuhay na may yaman sa kamay pero kalayaan sa puso? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang pinakamahalagang bahagi ng pag-aaral na ito, mga praktikal na hakbang tungo sa wealth without attachment. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakaimportanteng bahagi. Paano mo maisasabuhay ang wealth without attachment? Hindi ito simpleng ideya. Ito ay lifestyle. Isang paraan ng pag-iisip na unti-unting hinuhubog araw-araw. Step 1. Alamin kung sino ang may kontrol. Araw-araw tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ko ba ngayon ay desisyon ng puso kong malaya o ng takot kong mawalan? Kapag ang motibo mo ay takot, mawalan ng pera, mawalan ng respeto, mawalan ng imahe, nagsisimula ka ng maging alipin ng attachment. Ngunit kapag ang ginagawa mo ay dahil tama, makabuluhan at may layunin, doon mo muling nakukuha ang kapayapaan. Ang Stoic ay nagtuturo ng dichotomy of control. Alamin mo kung ano ang kaya mong kontrolin at tanggapin ang hindi mo kaya. Ang pananampalataya ay nagtuturo ng pananalig. Gawin mo ang kaya mo at ipagkatiwala ang resulta sa Panginoon. Kapag pinagsama mo ang dalawang ito, nagkakaroon ka ng kalmadong puso, disiplinado sa pagkilos, pero hindi nababali kapag may hindi ayon sa plano. Step 2. I-practice ang spiritual detachment. Hindi mo kailangang itapon ang lahat ng ari-arian para maging malaya. Ang kailangan mo lang ay huwag itali ang iyong puso sa kanila. Kapag bumili ka ng bagay, sabihin mo sa isip mo, magagamit ko ito ngayon pero handa akong mawala ito bukas. Ito ang mental exercise ng mga Stoic. Ang araw-araw na paalala na lahat ay pansamantala. Ito rin ang ugat ng pananaw ng pananampalataya. Hindi nangangahulugang iwas sa mundo, kundi hindi pagkapit sa mundo. Kapag kaya mong tumawa sa gitna ng pagkawala at magpasalamat sa gitna ng pagdagsa ng biyaya, doon mo nalalaman na nakalaya ka na sa attachment. Step 3. I-align ang yaman sa layunin. Ang pera ay walang moralidad, neutral ito. Ikaw ang nagbibigay ng direksyon. Kaya tanungin mo, ang perang ito, anong kabutihan ang naidudulot? Paano nito pinapaganda ang sarili ko at ang buhay ng iba? Kapag nagamit mo ang yaman para sa kabutihan, nagiging act of worship ito.
hindi source of corruption. Kaya't huwag mong ituring ang yaman bilang kaaway, gamitin mo ito bilang kasangkapan ng kabutihan. Step 4. I-practice ang gratitude at simplicity kahit gaano karami ang dumating. Lagi kang magpasalamat, hindi lang sa biyaya, kundi pati sa kakayahang magbahagi. Ang simpleng pamumuhay ay hindi kawalan ng ambisyon, kundi pagkakaroon ng mastery sa sarili. Ang taong marunong makontento ay hindi nangangahulugang tumigil sa pangarap, kundi alam niya kung kailan sapat na. At iyon ang pinakamahirap na disiplina sa modernong panahon, ang disiplina ng kasapatan. Step 5. Maglaan ng oras para sa katahimikan. Bawat linggo, humanap ng sandaling ikaw lang at ang katahimikan. Walang cellphone, walang social media, walang ingay. Doon mo maririnig kung gaano ka kalaya o gaano ka nakakulong sa mga bagay. Ang Stoic ay nananahimik para makausap ang sarili. Ang mananampalataya ay nananahimik para makausap ang Diyos. Sa parehong paraan, ang katahimikan ay nagiging salamin ng kaluluwa. Kapag sinimulan mong gawin ang limang hakbang na ito, unti-unti mong mararamdaman na kahit dumami ang hawak mo, hindi mo na kailangang matakot na mawala ito. Dahil alam mong hindi mo kailangang kapitan ang mundo para maramdaman ang halaga mo sa loob nito. Dahil ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming pera ang meron ka, kundi sa kung gaano karaming bagay ang kaya mong bitawan nang hindi nawawala ang kapayapaan mo. Wealth without attachment. Isang paalala na pwede kang yumaman nang hindi nagiging alipin ng kayamanan. Pwede kang maging matagumpay at sabay nito ay mapayapa. Dahil sa dulo, hindi naman talaga pera ang hinahanap natin, kundi yung tahimik na pakiramdam ng enough. At kung sakaling dumating ang panahon na mawalan ka, maalala mo sana ang linyang ito. Kung hindi ko ito pag-aari, bakit ko kailangang matakot mawala dahil ang lahat ay pahiram lamang at ang pinakamagandang paraan para magpasalamat sa pahiram ay gamitin ito ng may kabutihan at bitawan ito ng may ngiti. Ngayon alam mo na kung paano ito ilalapat sa buhay mo. Huwag mo lang pakinggan, gawin mo. At kung nagustuhan mo ang nilalaman ng video na ito, i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-aralan. Maraming salamat!